Yun, magandang araw sa inyo. Lalabas tayo ngayon mga tol. Sa totoo, hindi ko alam kung lalabas ako para mag-ukay o lalabas ako para gawin to kasi meron tayong dalang mga caps. Ayan. So ito lahat ng mga caps, siguro mga nasa 20-30 pieces to lahat. So hindi ko alam kasi kung mag-ukay ako ngayong araw kasi mahal na araw ngayon, baka wala na akong abutan ng mga pwesto. O ito ang asikasuhin natin mga tol. So napili ko ito na lang. Kasi pag nag-ukay ako, mapapagastos lang din ako eh. Eh, ang dami pa naman tayong stocks. Kaya ngayon, magsushoot na lang ako ng caps kasi matagal ko nang pinaplano tong content na to. Ngayon na siguro yung time para gawin natin. Ay, mga tol, oh, ang dami na ito. Medyo mabigat din. Ipupuntahan lang tayong spot na ilalatag ko sila para picturean. Yan, hindi pa ito yung mismong content mga tol. Kumbaga ano lang to, behind the scene natin. Papakita ko lang sa inyo yung proseso. Kailangan ko lang talaga maghanap ng magandang spot ngayon na paglalatagan. So hahanap muna ako mga tol. Huh, pagod na agad. Yan, bali itong mga hats na to mga tol. Hindi pa ito yung lahat ng mga hats ko. Ito lang yung mga na-score ko siguro for the last 1 year. Mga na-score ko sa mga tropa. Kalahati dito costumes, no? Kasi nahilig ako sa costume hats lately. Pero yung iba dito, may mga replica pa nga dito. Mga nabili lang sa mga nangangailangan ng cash. So yun. Mamaya ako na-explain sa inyo yung ibang mga utol ah. Kasi nakakahingal eh. <clears throat> So pwede na siguro dito sa court mga tol, oh. Try natin dito. Pwede sana dito kaso may naglalaro eh, oh. May nagte-tennis. Alam ko na, lipat tayo dun. Tara, dun tayo. Baka pwede dito maglatag, no? Ayan, habang nanonood ng nagte-tennis. Ayan, try natin dito maglatag. Dito na lang tayo. Ilalatag. Dito na lang para maluwag-luwag. Ayan, final na mga tol, dito na tayo. May mga dumadaan kasing sasakyan dyan sa baba eh. Dito na tayo, promise.
Yan mga tol, ito pala yung mga costume natin. Lalatag ko pa tong mga konting legit tsaka mga japeke. Ay, taktin, dami pala nito. Ay, hindi maganda latag. Last na to. Yan. Dami-dami. Tapos di pa yan lahat, dami pa sa bahay. Mga tol, so nalatag ko na yung mga hats. Gagawa ko na lang ng montage tsaka b-roll, no. Eto na lahat yan. Pipicturean ko na lang din mga tol. So yun, mamaya na lang.
Artash on the track.
Yan, so ito na sila lahat mga tol. Ayan, halo-halo na. Vintage, costume, mga peke. Ayan, tsaka mga tawag sa mga ganito, nakalimutan ko na. Mga Columbia hats. Ayan. So ayan ang mga collection natin. So nashutan ko na ng picture tsaka pan TikTok mga tol. So abangan nyo na lang. Hindi pa ito yung mismong vlog mga tol, kaya abangan nyo na lang ah. Ayan, iligpitin ko na at uwi na ako.
Yan mga tol, ligpitan na. Huwag nyo kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe mga tol ha. Syempre lahat ng efforts na to. Like at subscribe lang mga tol, okay na ako, goods na goods na ako doon. So yun, ibabag ko na to ulit. Uwi na tayo, ibablog ko pa siya. Pero siguro puputulin ko na dito yung behind the scene natin mga tol. At least alam nyo kung paano to gawin, no? Yung lalabas kayo, picturean nyo lahat. Actually hindi naman siya big deal, pero syempre parte pa rin ng proseso. Kaya ako ginagawa kasi to para malabhan na, ma-restore na yung iba dito ng maibenta or magamit na. So yun lang mga tol. Ayan, so hanggang dito na lang mga tol. Dumadami na rin yung tao eh. Pero goods nga dito sa spot na to eh. Walang pakilamanan, no. Tamang tennis lang sila sa mga dumadaan. Sa ako tamang latag lang ng hats. So ayun mga tol ah, ligpit na natin to. Yan, since nakaabot ka dito sa video natin na to sa huli, bigyan kita ng tip tol. Kung sino man dyan sa inyo nanonood na gusto magsimula na mag-content creating or maging vlogger o maging somebody mga tol. Kung gusto nyo maging somebody, hindi lang kayo basta typical na teenager na tao na nilalang. Kung gusto nyo maging somebody, bibigyan ko kayo ng tip kung paano nyo sisimulan mga tol. Ito, base to sa experience ko, kaya talagang sa akin effective to at alam kong effective din to sa inyo mga tol. Syempre lahat tayo may talento. Lahat tayo may talento. Bigayan ng Diyos sa atin. So, iba sa inyo, kung hindi nyo pa na-figure out kung anong talento nyo, okay lang yan, huwag kayong magmadali. Lalo sa mga followers ko dyan na mas bata sa akin, huwag kayong magmadali mga tol. Kung para naman doon, kung na-discover nyo na kung ano yung talento nyo, yun lang ang doon lang kayo mag-focus kung ano yung hilig nyo. Kung wala pa kayong masyadong pera, kung ano yung hobby nyo, kung hobby nyo man eh mangolekta ng insekto, kahit ano yan, kahit ano dito sa mundo mga tol, kahit anong hobby yan, doon kayo mag-focus. Gawin nyo yung content, i-videohan nyo kung anong gusto nyo ginagawa, kung ano yung mga bagay na gusto nyo meron kayo, kinokolekta nyo, o kini-create nyo, videohan nyo lang, tapos i-upload nyo lang ng i-upload mga tol. Kasi masasanay kayo eh, masasanay kayo nagpo-produce ng content. Ayan na, para lang to dun sa mga gustong makilala o gustong magkaroon ng career. Pero kung di mo trip, kung gusto mo lang na nasa bahay ka lang, mahiyain ka, huwag mong gawin, no. Para lang to dun sa mga gusto katulad ko na, ayan, nahiligan ko lang yung mangolekta ng caps.
Nahiligan ko lang mangolekta ng caps, tas ngayon yan ang kinokontent ko sa YouTube, sa TikTok. Kung tutusin, hindi nga yan lahat eh. Particular, more on damit ako eh, pero siningit ko na lang yan mga tol. So, kung ano yung bagay na gusto nyo, kung ano yung kinahiligan nyo, yun ang i-content nyo mga tol. Huwag kayong mag-prank, huwag kayo yung mga gagawa ng content na kabastusan sa ibang tao, ganun. Huwag ganun, huwag ganun. Kung ano man yan, kung nangongolekta ka man ng mga halaman o ng mga bato, yung bato na nature na bato, <laughs> wag yung bato na tinitira ng mga zombie, wag yun. Kahit ano yan mga tol, kahit ano, may manonood at manonood sa inyo. Basta simulan nyo lang mga tol, yan lang yun. Ano, tignan mo sila oh. Lalaro lang ng tennis. Ayan ang gusto nila. Ikaw, kung mahilig ka maglaro ng tennis, content mo yung practice mo, yung proseso mo, yung content mo mga tol. Tas yun lang ang sikreto doon. Balang araw, makikilala at makikilala ka. Ayan, nabatsin na tayo at anong oras na? Luluto pa ako ng hapunan. Padating na ang aking mahal na asawa maya maya. Ayan lang ang tip ko sa inyo mga tol. At hindi lang basta gagawin nyo yun, ha? Kailangan kayo yung pinakamagaling doon. Kung halimbawa, ang hilig nyo, mahilig kayong manghuli ng gagamba. Ayan, dapat kayo ang pinakamagaling manghuli ng gagamba. Hindi lang kayo dapat dun sa larangan na yun, dapat kayo ang pinaka. Yun dapat ang i-goal nyo. Dapat kayo yung pinaka magaling, pinakamasipag. At eventually kikita kayo, sisikat kayo, yun, makikilala kayo. Yun yun. <clears throat> Yan ako, hindi pa ako yung pinakasikat ha. Marami pang masikat sa akin, pero sobrang laki ng pinagbago ng buhay ko. Simula nung pinasok ko yung mundo ng damit, tapos kinontent ko pa. Talagang literal nagbago yung buhay ko mga tol. Biglang may nakakasalubong na ako. Napanood daw niya yung videos ko. Yung samantalang dati 55 followers lang ako sa Facebook, mga kamag-anak tsaka kaibigan pa yun. Ngayon 20K followers na ako sa Facebook mga tol. Isipin nyo yun. Nagsimula ako 2021 nung medyo nakahinga-hinga ang lahat pagtapos ng lockdown. 2021 mga tol, anong petsa na ngayon? 2024. Almost 3 years binuno ko, ginawa ko ng content lahat, sinipagan ko, nagpuyat ako. Ngayon hindi na ako basta nobody lang mga tol. Meron na tayo kahit papano mga followers. So, isipin nyo yun mga tol ha. Isipin nyo yun. Ang ginawa ko lang, pumasok lang ako sa mga ukayan.
Bumili ako ng mga damit na 20 pesos 50. Binenta ko online. Tapos naka-vlog. Yun lang ang ginawa ko. Kung tutusin nga, madaming gumagawa nun eh. Yung papasok sa ukayan, bibili ng damit para ibenta ulit. Madaming gumagawa nun. Pero ang kinaibahan ko, ang pinagkaiba ko, naka-document mga tol, naka-vlog. Yun, doon ako lumamang. Doon ako lumamang ng konti. Naka-document lahat ng galaw ko. Kaya nyo rin yan. Ako nga kaya ko eh. Sipagan nyo lang talaga.